Tinawag ng United Nations na imposible ang gusto ng Israel na lumikas ang mga taga-Gaza City sa loob ng twenty-four oras sa gitna ng kanilang opensiba sa grupong Hamas. Ayon naman sa Israel, hindi titigil ang kanilang pagharang sa Gaza hanggat hindi pinapalaya ang mga hostage. Saksi si Mark Salazar.
Sa gitna ng patuloy na military strikes at artillery fire ng mga tangke, nagbagsak ng mga ganitong leaflet ang Israel sa hilagang bahagi ng Gaza sa ikapitong araw ng giyera nila sa Hamas. Babala ng Israel Defense Forces, lumikas na ang mga taga-Northern Gaza patungo sa timog na bahagi ng Wadi Gaza, isang coastal wetland na tinatawid ang Gaza Strip. Umalis na raw sila sa lahat ng shelter, partikular sa Gaza City kung saan mahigit isang milyon ang nakatira. Ayon sa Israel, may twenty-four oras sila para umalis. Sa southern Israel, malapit sa Gaza Strip, nakaantabay na ang mga tangke at tropa ng Israel na pinangangambahan ng ilang analyst na mauuwi sa ground invasion o pagpasok ng mga tropa sa Gaza. Ayon sa United Nations, imposible ang gusto ng Israel na lumikas ang ganong karaming tao nang walang malalagay sa alanganin. Kaya apila nila sa Israel kung talagang may ganitong utos, bawiin daw sana ito para maiwasang lumala ang trahedyang nangyayari na ngayon. Sa ngayon, ang liwanag mula sa airstrikes ang nagsisilbing liwanag tuwing gabi sa Gaza dahil dalawang gabi nang walang kuryente roon. Ayon sa World Food Program, paubos na ang supply ng tubig at pagkain dahil sa total blockade ng Israel. Kahit ang mga rescuer na pinapasok ang mga gusaling nagiba ng airstrikes, nangangamba para sa kanilang kaligtasan. Ayon sa International Red Cross and Red Crescent, lima na ang patay sa kanilang hanay, apat na paramedic ng Palestinian Red Crescent Society at isang ambulance driver sa Israel. Nananawagan na rin ng Red Cross na payagang tumawid ang fuel papasok sa Gaza para makapag-operate pa rin ang mga ospital. Pero ayon sa Israel, hindi nila ititigil ang pagharang sa Gaza Strip hanggat hindi pinapalaya ang lahat ng bihag ng grupong Hamas sa kanilang pag-atake sa southern Israel noong Sabado. Hanggang ngayon, nangangamba pa rin ang ilang Israeli para sa buhay ng mga kaanak nilang dinukot ng Hamas, gaya ng apo ng pitumpu't dalawang taong gulang na babaeng Israeli na dinukot umano ng mga armadong lalaki at dinala sa Gaza. Ang kanyang asawa pinatay umano ng Hamas.
I don't know If she comes back to us, how, how will, how she will keep survive after this?
Ayon sa Department of Foreign Affairs, tatlo na ang Pilipino na kumpirmadong nasawi sa pag-atake ng Hamas. Ikatlong Pinoy ang caregiver na si Loretta Alacre, tubong Negros Occidental. Isa siya sa nagpunta sa music festival kung saan dalawang daan at anim na po ang patay. Nakumpirma ang labi ni Loretta gamit ang D N A testing.
Why do you need testing? Why does it need time? Unfortunately, um, um, a lot of the uh, uh, bodies of those who were killed uh, were, um, were mutilated or burned or so, no? So that's why it's taking time.
Nakikipag-ugnayan na ang D F A sa dalawang kapatid ni Loretta na nasa Kuwait para sa agarang pagpapauwi ng kanyang labi.
Nung Friday, Friday lang nag uh, video call pa sila ng mga kapatid niya. Tapos simula po nung Sabado hanggang kahapon po, wala na po kaming contact sa iyo.
Siniguro naman ng Overseas Workers Welfare Administration na tutulungan nila ang pamilya Alacre.
Kabay pa nga dalon sa Ginoo sa ginharian nga mapahuway man siya.
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.